Napaka-boring ng weekend na to guys. Tinatamad ako mag-PUBG at si Mrs. naman ay nagpapasalon. So naisip ako mag-stroll dito sa area namin, pero hindi tayo magsasasakyan. Ito ang gagamitin natin. Charan! Mag-i-scooter tayo guys. <laughs> Let's go! Napakabilis nito, 21 kilometers per hour. Pwede nitong takbuhin. Okay guys, dito madalas kami nagja-jogging ni Mrs. During winter. Ito yung route ng tinatakbo namin. Papakita ko sa inyo. Dito sa kaliwa, makikita nyo yung traffic. Dito kami madalas nagbe-breakfast ni Mrs. Sarap ang breakfast dyan, lalo na yung kape nila. Okay, makikita nyo rito, may mga villa dito. Ito yung tinatawag nilang summer villas. Tingnan nyo guys. Daming puno dito. At hindi nyo na itatanong guys, eh, dito kami nakatira, malayo sa mismong city ng Dubai. Dito kami sa medyo bundok ng konti. Okay, makikita nyo dito. Ito yung mga villas. Yung tinatawag nilang summer villas. Ganda. Kita nyo. Ganda ng mga architecture ng building dito. Siyempre, mahal dyan sa area na yan. Pero hindi kami dyan nakatira. Katabi lang ng neighborhood namin. At tulad nga ng sabi ko, outskirts ito ng Dubai. Maraming puno dito, marami ring residential, pero dinedevelop na tong area na to. Ang dami na rin tao tsaka sasakyan, makikita nyo later. So dito kami nagja-jogging ni Mrs. madalas. Eh, ngayon medyo mainit na. Kaya medyo mainit na, nag-umpisa na ang summer, pero tolerable pa naman yung init. Medyo malamig pa ng konti yung hangin. Kaya ayos pa na mag-ikot-ikot dito. Pag nag-summer na dito guys, pumapatak ng 43 degrees ang temperature. Sobrang init. Pwede kang magprito ng itlog sa kalsada. Oo, seryoso. Ito, makita nyo, ang gaganda ng villa dito.
And sa left side, may makikita kayo dyan na parang commercial area. May kapihan dyan. Masarap din magkape dyan. Tsaka dito, baka suswertehin tayo, makakakita tayo ng mga talabot, yung mga robot na nagdi-deliver. So kung suswertehin tayo, may masasalubong tayo na robot na nagdi-deliver. Automatic guys. Pag nag-order ka, pagkain, i-deliver niya sa'yo. Robot yung magdi-deliver sa'yo. Try natin hanapin. Almost 4 kilometers din yata ito, isang ikot na to. Medyo mainit pa, pero okay naman. Eto, sa harap makikita nyo parang ano yan, para siyang Internet City. I mean, madaming mga IT companies dyan sa gitna niyan. And dito sa left side, makikita nyo, yan, Emirates yan. <clears throat> Makikita nyo, yan yung Emirates catering. Diyan nagtitraining yung mga stewardess, mga nagtatrabaho sa Emirates Airlines. Meron din dito mga bus stops. May mga biyahe naman dito guys. Hindi naman mahirap magbiyahe papunta dito. Yun nga lang, may oras yung bus, hindi ganun kadalas katulad ng pag nasa sentro ka ng Dubai. Ito nyo, dami na naghihintay. Okay, dito, napaka mapuno pa rin dito. Ang lamig. Ang daming ibon. Medyo wala yatang masyado nagbabike. Mamaya, pagka medyo mababa na yung araw, for sure, madami ng ano dyan, nagbabike. Makikita nyo. So, less than 20 kilometers per hour lang ang takbo natin para ma-enjoy natin yung stroll natin dito sa area. Though kayang tumakbo nito ng 24 to 25 kilometers per hour, napakabilis. Slowly but surely lang tayo, ika nga. <laughs> Yan nyo, gaganda ng puno dito guys. Oh. Sarap, masarap mag-stroll dito. Mas masarap mag-jogging dito pagka gusto mo magpapawis. At banda ron pa, may parang madadaanan tayo na lakes. Kung hindi masyadong mainit, pwede tayong umikot doon. Ito nga palang area na to guys, yung tinatawag nila na Silicon Oasis. So from here to my workplace is around 30, I think 25 to 30 kilometers. Okay, may nakita tayo dito na parang pwede tayong magpahinga, maupo sandali dito sa mga grassland na to. Sandali, hahanap tayo kung saan pwedeng dumaan. Ayun. Ayun na, makapagpahinga tayo dito ng konti.
Okay guys, magpapahinga muna tayo dito. May mga damuhan dito na pwede kang maupo. Makikita nyo, ang ganda oh. See, makikita nyo dyan, may school. Yan yung Wellington School. Okay, pahinga muna yung scooter natin. Medyo mainit actually. Alas 3 ng tanghali dito. <laughs> Pero okay naman, medyo mahangin. Sarap, masarap maupo-upo, mag-ikot-ikot dito. Kukunti yung tao. Pero itong area na to makikita nyo. Ganda. Paghapon, ang dami nakatambay dyan ng mga Talabat riders. <laughs> Yung mga nagdi-deliver dito sila nauupo minsan. Pahinga mo lang muna tayo dito, chill. At tuloy-tuloy lang mag-iikot tayo dito sa area. Okay guys, tuloy-tuloy lang tayo sa ating gonggong adventure. So tutuloy natin pag-stroll natin dito sa area na to. And hindi niyo natatanong guys, itong scooter ay napakalaking tulong sa akin. Kapag pumapasok ako sa trabaho, dahil malayo yung office namin sa parking, mga lalakad ka ng mga 800 meters, nag-i-scooter ako. Kaya laking tulong nito. Lalo na kapag summer dahil mainit, ang hirap maglakad. Okay guys, napakainit pa. Hindi yata tayo makakaikot doon sa may lakeside. Pero dito tayo sa may side ng ano, may mga bilihan dito, mga supermarket, makikita nyo. Putang ina, pahon pala to. Ang bagal ang takbo natin. <laughs> Medyo mabigat na yata ako. Medyo malangit-ngit na itong scooter ko. Mukhang kailangan ko na ipa-service to. Actually, wala masyadong makikita rito eh. Balik na lang tayo. Di magandang view dyan, puro sasakyan lang. Kung mapapansin nyo guys, makikita nyo yung white na linya na yan. May sariling lane ang mga tumatakbo dito, tsaka nagbabike at nag-scooter. Ganun ka-organize dito sa Dubai. Pero syempre, hindi naman lahat ng tao ay susunod dyan. <laughs> Okay, tuloy-tuloy lang ang ating gonggong adventure. Napakainit. Kita nyo yun, no? Nag-umpisa na. Yung mga nakakasalubong na tayo nag-scooter. Mamaya, ang dami niya, makita niyo yung mga bata. Sarap mag-scooter.
Napakalaking bagay nito kaysa maglakad ka, lalo dito sa Middle East. Kapag summer guys, kahit 1 minute ka maglakad sa labas, para kang mina-microwave. Pawisan ka kaagad. Pero at least yung pawis dito, hindi katulad sa Pilipinas na malagkit. Dito pag pinunasan mo, okay lang eh. Pero syempre, mabaho ka pa rin. <laughs> Pero hindi maalinsangan dito yung init. Dry yung init dito kumbaga. Ganyan, ang daming ibon. At hanggang ngayon eh wala pa tayo nakakasalubong na talabot. Medyo malas yata tayo ngayong araw na to. Last time nung dumadaan kami dito, araw-araw may talabot ako nakikita eh. Ano, dami nagja-jogging. Nag-uumpisa na sila. Mga health conscious ang tao dito sa area na to eh. Kami lang ang hindi. <laughs> Ang nakakatawa lang dito sa area na to guys, napakatahimik dito. I mean, hindi mo mararamdaman yung city life dito sa area na to. Dahil ang daming puno, tahimik, hindi masyadong busy yung lugar. Unlike pag nandun kami sa mismo sentro ng Dubai. Dito medyo peaceful pa. Dito tong area na to, oh. Ayan, daming puno. Okay guys, pabalik na tayo. At parang gusto ko muna magkape ah. Tingnan nga natin kung maraming tao dun sa kapehan. Baka pwede tayong mag-stop over at mag-coffee break muna. Wow. Taka na, taas ng humps na yun. Ah.
Eto guys yung kapihan. Putang ina, pero ang problema, naiwan ko pala yung wallet ko sa sasakyan. Nako. Ayun na, sorry, next time. Hindi tayo makakapagkape ngayon. Baka sa bahay na lang. Okay, ito yung entrance ng mga bilas. Makita nyo. Ayan. Ganda. Ikot lang tayo. Ah. Kung yung iba may moto vlog, ito scooter vlog. <laughs> Hindi natin afford yung mga mahaling ano eh, motor eh. So dito lang tayo, scooter vlog. <laughs> O makita nyo rito, ang daming dahon ng pandan. Sa atin ginagamit yan pagka magsasaing ka, di ba? Dito itinatanim. Matindi, matindi. Ah. Hirap nito. Okay, itong downside ng scooter guys. <laughs> Pagka may malaking humps o walang paveway, hindi ka pwede makaakyat. Bubuhatin mo yung scooter mo. Pero okay lang. Hindi naman masyado mabigat ang scooter eh. Okay, back to parking na tayo. <laughs> Okay guys, nakabalik na ako dito sa parking. <laughs> Salamat sa pagsama nyo sa akin dito sa ating scooter vlog. <laughs> See you next time!